Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating bagyong update o binabantayan natin si Typhoon Julian o Julian. Ang kasalukuyan, ang mata o sentro ng bagyong ito ay nasa coastal waters ng Balintang Islands, Kalayaan, Cagayan. Napanatili o itong bagyong ito ay umaabot ay itong malakas na hangin na malapit sa gitna nito ay umaabot sa 155 kilometers per hour. Samantala, ang pagbugso ay umaabot sa 190 kilometers per hour. Inaasahan po natin itong kikilos westward o papunta o papalapit sa Batanes area. Samantala, yung pong isang bagyo na sa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. Tulad ng sinabi ko kahapon o kagabi, malabo itong magkaroon ng Fujiwara effect. Kasalukuyan, ang layo ni Tropical Storm Jebi ay nasa 2,010 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Napanatili nito ang lakas ng hangin malapit sa gitna, nasa 75 kilometers per hour. At narito ang ating forecast track ng bagyong Julian. Inaasahan po natin ito ilalapit nga po sa mga Batanes area at maaari pong maglandfall o inaasang lalapit itong sa may Batanes ngayong umaga o mamayang hapon. At yun yung makikita, magpa-recurving ang inaasang pagkilos ng bagyo. At dito banda sa bahagi pong lalabas sa PAR ang bagyo at muli ito papasok uli sa ating Philippine Area of Responsibility. Ibig sabihin, sandali lang po sa labas ng PAR ang sentro ng bagyo at muli itong papasok sa ating PAR. Inaasahan po na tuluyang lalabas sa ating PAR itong bagyong Julian pagdating po sa araw ng Huwebes o sa Biyernes. At narito po mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal. Una po itong signal number 4. Ang ibig sabihin nito ay significant to severe threat to sa ating buhay at sa ating property. Ang mga lugar po na sa ilalim nito ay sa Batanes at sa northern portion ng Babuyan Islands. Samantala, signal number 3 ay nakataas sa lalabing bahagi po ng Babuyan Islands at ganoon din po sa northern portion ng mainland Cagayan.
Samantala, signal number 2 ay nakataas sa labing bahagi ng mainland Cagayan, ganoon din sa Apayao at sa Ilocos Norte. At signal number 1 ay sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Kalinga, at ganoon din po sa Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Northern at Eastern portion ng Nueva Ecija at ganoon din po sa Polillo Island. Ang mga lugar po nito ay makakaranas pa rin ng masungit na panahon kung saan ay maaasahan pa rin ng malakas na hangin at matinding pag-ulan na po sa ilalim ng signal number 4 at signal number 3. Dahil sa bagyong Julian, makakaranas pa rin tayo ng malalakas o paminsan-minsang malalakas na hangin na kahit mahangin ngayong araw sa Pangasinan, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon at Bicol Region. Inyong mapapansin, itong mga lugar nito ay wala po sa ilalim o hindi na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal. Ito ay dulot po yan ng trough o extension area ng bagyong Julian. Bukas, araw ng Martes, minaasahan pa rin tayong malalakas ng hangin o pagbuksong-buksong malalakas ng hangin sa Ilocos Region, Cordillera, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern at eastern portion ng Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur at sa Catanduanes. Na dahil po sa bagyo, minaasahan pa rin tayo ngayong araw na matindindi o malalakas na pag-ulan. Intense hanggang sa torrential na pag-ulan sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at samantala, heavy to intense na pag-ulan naman sa mainland Cagayan, Ilocos Sur, La Union, Apayao, Benguet at Abra. Moderate to heavy rains sa Pangasinan, Zambales, Bataan at sa lalabing bahagi po ng Cordillera. Bukas, minaasahan pa rin tayo na heavy to intense na pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Samantala, moderate to heavy rains naman sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa araw po ng Miyerkules, minaasahan po tayo na moderate to heavy rains sa Batanes at sa Babuyan Islands. At dahil po ito, patuloy pa rin tayong mag-ingat at alamin po ang ligtas ng lugar dahil nandiyan pa rin po ang banta ng landslide at flash flood. Dahil sa inaasahan pa rin matitinding pag-ulan na po sa mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal.
At dahil pa rin po sa bagyo, inaasahan pa rin tayong matataas na alon na lalo po sa matataas ang alon sa Northern Luzon. At inyong mapapansin, may aabot po ng 12 meters ang taas na alon o halos sa apat na palapag ng isang gusali. At itong 12 metrong na taas ng alon ay maranasan po yan sa may Batanes at Babuyan Islands. At narito po ang mga lugar po na sa ilalim ng gale warning. Yan po sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Northern Coast ng Ilocos Norte at Isabela. Kaya po, huwag munang pumalaot natin mga kabayan, mag-ingat po tayo dahil sa matataas na alon. Yan po ang ating update sa binabantay nating bagyong Julian. Ang susunod po nating press briefing maya pong 11 o'clock na umaga. Magandang umaga at mag-ingat pa rin tayo.